O sige, tanaw na ko kung ano. Oh. Day! Ano ko, oh. Kalugit, kamusta pong lahat? Ayan, daming nakabaon ng kuko ni Madam. Oh, daming mga mga agop-op sa mga gilid-gilid. Diyos ko.
Tan-aw daw ko dito.
Kita mo akong vlog, dam.
Oh, nakakita na pud ko.
Fresh fresh na imong atake sa makeup, ma'am. Asa day ka maadto, ma'am?
Wedding.
Ay, wedding.
Ninang.
Ah, okay.
So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Comes Mintal, Davao City. May na music, day. Hindi ka kagawas buhi di ron.
Sorry. Oy, makaon kami ha. Kaon kami.
Sige, kaon na mo.
Ay, napay day nilikot. Ah, lami kaayo. Lami nga sakit.
Ganahan di kag lubid-lubid.
Mm.
Mm. Angkop man to.
Mahadlok ka? Lami kay ma'am.
Okay lang paglimpyo mo daw. Day, dali sa guday. Chor, chori sa guday, oh.
Ano?
Picture.
Paano?
Inayon mo lang, oh. Inayon mo lang. Ay, nang murag hapaw lang ba nga hindi mahulag ang camera. Inayon lang, ayun. Okay na. Thank you. Asa ka?
Ah.
Madakdako, uy.
Mm.
Hmm.
Mas makita nimo no kung kuan na ana ana
O, dili ko gatanaw. Ay, murag ano gud siya, murag hmm.
microscope. Hmm?
Dako oy. Dili nimo ko kita gud. Usay gatanaw nako kung ano. Oh. Day! Dako oy. Ano sagot? Church Rebi. Dako oy.
Gcash mo kay ano dili na.
Hmm. Unsay sudan nyo baho lagi. Ay, dako-dako mga kalugit to.
Uy, kadako.
Perfect.
Oh my God.
Dako oy. Hmm. Dugay ka way ka palimpyo no.
Oo.
twenty years. Nga nabuhi.
Dili, uy, grabe po.
twenty years nga.
Dili, mga forty-eight years ago. <laughs>
Nami dito sa balay dayo may lechon.
Sa inyo, ha?
Hmm.
Gamay.
Oh, Mars. Diri ka diretso kay malabas ko. Na nara nagpark ang sakyanan sa right side ang street. Ah, layo pa ila man sa basta diri pa dulong.
Gwapa mag-makeup yung staff ma'am.
Hmm.
Before before. Diri lang sa may ano, Bilaw ni Lola.
No?
Oh, Bilaw ni Lola. Bang lang gyud. Mm. Kay para wala pa mo ganing pagdali din ha kay mulakaw na ko kay masige ko. <laughs> Ah, mulakaw na ko ha. Saman, kadon ka ka. Kuan, Sherwin, Sherwin Ladrido.
Gigutom ka siya.
Mag-ilis pa mong ko. Oh, Sherwin, kato bang Mister Ingrown mo kita?
Naman mo may tarpaulin man sa gawas nga nagauyat silver play button.
Mm. Oh, right side lang. Diri sa Bilao ni Lola at bang ra gyud. Sherwin.
May mga kalugit.
Right side. Mm.
Grabe ka tig. Mm.
Oo. Layo pa lang makita na nimong Sherwin nga diri up naay ka nang naka sign signage nga kuan. Pero basig ba mulampas ka ba kay di na maklaro diri sa ano sa tungod. Tapad ra siya og kuan Andrihan.
Mars. Tama na, tama ko? Oo, Sherwin Ladrido. Ladrido. Salon. Mm. Oh, sige, sige. Sige, bye, bye, bye. Tagaan ko. Para malaman siya.
Thank you, Dam.
Thank you.
Ay! Ay, sabi ko madasma ka ba? <laughs> Ay. Sabi ko madasma, masambot imong tiil sa wire ba?
Sayang ang, sayang ang makeup.
Oh. Thank you, Dam.
Daghan siya pud ka nag-aadto diri.
Ha?
Daghan siya pud ka nag-aadto diri.
Oo, kaluyan.
Mm. Iba pa sa imong vlog, no?
Sakit, sakit.
Pero monthly na ka naisahod mo.
Hmm.
Satisfying kaayo.
Uy, sakit. Mga kami fresh mo.
Masulod imong ulo sa ring light ka nga. Basta hindi matanggal ba?
<laughs> Katong balay mo dati gibaligya mo na.
Wala pa. Wala kami nagpalit.
Pero ibaligya ay pa lang nimo.
Hmm. Paano man? Ay, nakita mo?
Sa mga vlog lagi mo, unsa day ka?
Nakita na ako, Judy ay kaday.
Mm, nagtan Tak daghan na kag followers. Mm.
Kaluyan ganyan.
Kailangan pa nimo jud mag-parlor ana.
Uy, kailangan dyan ako mag-parlor. Ginoo ko, asa ko magkita. Hindi ko magsalig og YouTube, uy. Alam niyo mga kalugit, kahit naga-YouTube ako, hindi ko talaga iwan ang aking parlor.
Correct.
Kasi dito ako nakilala.
Correct.
So, ayan, sakit pa, hindi na.
Hindi na.
So mga kalugit, tapos na, nilagyan na natin ng gamot. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decalms Mintal, Davao City Street. Mga kalugit sa Guard House, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.